everyone no comment Mao kini ang gibuian nga pamulong ni Vice Presidente o Education Secretary Sara Duterte kalabot sa bagong direktiba sa Malacañang na naglakip sa bagong Pilipinas him sa Lunes nga flag raising ceremony sa mga ahensya sa gobyerno. Tungod ni ini, nakahatag kini og lain-laing reaksyon na sa mga tawo kay matod pa daw pag-uyon kini sa Vice Presidente. Pagkahuman sa pagsaulog sa Independence Day sa San Pedro Square niadtong Miyerkules, Hunyo 5, ni kini og hamubo nga pakighimamat sa mga miyembro sa media ug usa sa mga pangutana mao ang komento ni Duterte sa direktiba o guban pang mga dinaliang mga isyu. Apan ang Vice Presidente, nagdumili sa paghiskot sa kontroversyal nga pagtangtang kang Maria Belen Acosta, isip chairperson sa Mindanao Development Authority kon Minda. Bisan pa sa padayon nga mga pangutana gikan sa media, gili kaya ni Duterte ang pagtubag sa kaguliyang sa pamunuan sa Minda. Usa sa hisgutanan nga nakamugna og mahinungdanong debate sulod sa politikan hong sirkulo. Samtang sa pikas ba bahin. Agig tubag sa mga pangutana bahin sa posibleng pagkasuspenso sa iyang igsuon nga si Davos City Mayor Sebastian Baste Duterte. tayon nga mitubag si Vice President Sara Duterte. si uh, Mayor Oh, kini nga pamahayag gisundan sa pamahayag ni Attorney Harry Roque ang kanhing tig pamakba ni kaning President Rodrigo Roa Duterte. Baguhay lang ni Sugyot nga posibleng mag-atubang o suspension si Mayor Baste. Ang mga ni Roque nakahatag og kagubot sa mga Davawenyo. Ilabi na kay ang City Hall walay na nga official nga reklamo o suspension order gikan sa Office of the President. Dili bago si Roque sa kontrobersiya sa sayong bahin ng Tuiga. Nakapukaw siya og singgit sa publiko pinaagi sa pag ligar nga adunay gentleman's agreement tali ni kaning President Rodrigo Duterte og Chinese President Xi Jinping bahin sa West Philippine Sea kini nga pag-angkon dali og hugot nga gipang himakak ni kaning President Duterte samtang nag-uswag ang sitwasyon ang publiko nagpabilin nga magbinantayon sa mga implikasyon nga nagpalibot sa kini nga mga isyu ilabi na ang kahilom ni Vice President Sara Duterte nga padayong nagdula usa ka hinungdanon nga papel sa nasudnon nga napad sa politika ay Ayha kini biya sa Rial Park, bihatag kinig mensahe alang sa tanang amahan, ilabi na sa iyang amahan para sa tali abot nga Father's Day. Uh, sa ato ang uh, mga fathers, mga tatay, mga amahan, mga daddy, mga papa, uh, magpasalamat sa inyong hago para sa pamilya sa inyong hang sakripisyo para mapanigurado mga angatoang mga insuo na inyong hang mga anak, mga iskwela o taro, mga taong o taro, mga mga gamit na gusto nila. Magpasalaman mi sa inyong hang pagmahal uh, sa inyong uh, pamilya at uh, naghinaot kong uh, tagaan kanang mga mahal o maayong panglawas para daghan pa ang tuwing na makauban nila ay dahang mga minahal sa pinagay. And uh, to former President um, Rodrigo Duterte, fondly called Tatay Digong by many. Uh, tatay siya sa kadaghanan uh, na si, uh, ko matagaan siya o uh, maayong panlawas sa ato ang kadagahong o um, um, ma-enjoy niya ang iyang retirement. Kaya tungod, uh, um, na ako, sigur pa ko, na, na, nagkabuot ko, nagatrabaho na siya. At sa um, late 70s. So, I hope ma-enjoy niya yan. Dugang sa Vice si Presidente, naglaom kini nga magpadayon ang healthy o ma-enjoy sa iyang amahan ang retirement. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe.